Timbog ang isang opisyal ng barangay na mga operatiba ng kapulisan sa isinagawang raid sa Barangay Tangke sa bayan ng Pio V. Corpus, Masbate. Nakilala ang arestadong si Leandro Daligdig Batoto alias Yanyan, twenty-three anyos, sa may live-in partner at barangay kagawad sa nasabing bayan. Sa bisa ng search warrant na inisyo ni Honorable Teofilo Bariga Tambago, acting presiding judge ng R T C Branch forty-nine Cataingan, inilunsad ng kapulisan ang operasyon kung saan nakuha ang fifty grams ng shabu na nagkakalaga ng three hundred forty thousand pesos mula kay Batoto na isang high-value individual. Pinangunahan ni Police Captain Bonabella, officer in charge ng P O V Corpus Police, Masbate P P O P P D E U, second Provincial Mobile Force Company, five oh second Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion five at Esperanza Police sa pakikipag-ugnayan sa P D E A Regional Office five. Kabilang sa mga nasamsam ang isang itim na pouch, dalawampu't isang large at medium heat-sealed transparent plastic sachets at dalawang bala ng kalibre forty-five. Sasampahan ng kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang suspitsado. Kasama niyo sa R M N Masbate, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Radyoman Ram Sison, Tatak R M N.